Magandang araw sa inyong lahat. Nais kong hikayatin kayo na tuklasin ang mga lokal na leader sa Bulacan na may malasakit sa mga isyung mahalaga sa ating komunidad. Ang ating mga lokal na leader ay nagtatrabaho ng walang pagod para sa mas maraming oportunidad sa trabaho, negosyo at edukasyon. Sila rin ay nagtataguyod ng mga proyekto para sa kalikasan at seguridad na talagang mahalaga sa ating buhay. Kaya't ano ang maaari nating gawin? Hikayatin natin ang bawat isa na makilala ang mga leader na ito. Alamin ang kanilang mga programa at makilahok sa mga community meetings at forums. Ang ating boses ay mahalaga at ang pakikilahok natin ay makakatulong upang mas mapalakas pa ang kanilang mga adbokasiya. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa atin. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, makakamit natin ang mas maliwanag na kinabukasan para sa Bulacan. Ipinapakita ng kultura ang ating dedikasyon upang ipaalam at ipakita ang halaga ng ating lokal na liderato. Kaya't sama-sama tayong magtulungan. Salamat at magandang araw.